Eh, kung tutuusin, sir, wala talagang utang si Tisoy. <laughs> Eh, siyempre, sir, ma makisig ba? Parang ikaw. <laughs> Eh, ako na lang nagkusang mag-utang ba siya?
Pa! Andito na po si Ate Buday.
Good evening, Day. Papa mo.
Doon po. Buka po muna.
Ah, sige, salamat.
O, Day!
Ay, kuya. Eh, ba't, ba't niyo po ako pinatawag, kuya?
Eh, Day, dapat paalis ako pero tumawag kasi yung isang suki natin. Yung may asawang seaman na ano, may babae sa ibang bansa. Eh, napapadalas yung complaint. Pag inuutusan daw niya yung mga tauhan niya, tapos siya, dadabog ka raw, tapos hindi mo sinusunod yung ibang gusto. Eh, suki natin yun, Day.
Eh, grabe naman sila, sir. Isang buwan pa lang naman akong ganyan, eh.
Yun nga, Day eh. Eh, isang buwan, so inamin mo talaga agad, no? Eh, Day, kasi, di ba, ang usapan natin, kaya kita tinanggap kasi nga, siyempre, kailangan mo ng trabaho. Eh, sa probinsya natin, ayaw mo din doon mag-stay, kaya kinuha na ka sa tindahan. Eh, isa pa si, si Tisoy, yung tricycle driver.
Si... Ay, si Tisoy, kuya. <laughs> Tinaw naman, kuya. Ang gwapo ng Tisoy na yun, eh.
Yun nga. Sa lubong ko siya, tapos nagbabayad ng utang. Pero wala naman nakalista rin sa listahan natin na may utang siya. Eh, nagulat na lang ako, sir, bayaran ko na yung utang ko. Sabi ko, ha? O sige, sige, akin na. Eh, bakit ganun din? Wala sa inventory na may utang pala si Tisoy.
Eh, kung tutuusin, sir, wala talagang utang si Tisoy. <laughs> Eh, siyempre, sir, ma makisig ba? Parang ikaw. <laughs> Eh, ako na lang nagkusang mag-utang ba siya? <laughs>
<laughs> So, ibig sabihin, nababaitan ka kay Tisoy, so, kusa mong pinapautang.
Oo, sir, eh. Kita mo naman, di ba, sir, ma makisig ba? Tapos yung asawa niya, mukhang butangero na malaki, di ba?
Huwag ganun, Day. Naku. Yung pa isa, Day. Kasi yung isang customer natin, Binubuko mo raw siya dun sa asawa niya. Eh, nagpapaload lang yung asawa niya. Kung ano raw sinasabi mo na yung asawa niyang nagbabasketball, kung sino-sinong kausap sa cellphone pagka nagpapaload. Day, huwag ganun. Pag yung mga customer, kahit ano marinig mo, huwag, huwag ka nang nakikialam sa buhay nila.
Eh, sir, hindi man ako makikialam sa buhay nila, sir. Ako man, kung ano man yung ano ko, naririnig ko, syempre, hindi yung lalabas sa bibig ko, sir. Pero hindi man ako nakikialam doon. Wala man akong intensyon mag-away sila, sir. Concern lang ba, sir? Eh, syempre, kapwa-tao. Natural, may concern man tayo dyan.
Eh, Day, ito, medyo siseryosohin ko na. Gusto mo ba sa iba na lang magtrabaho?
Ay, hindi po, sir. Siyempre, dyan lang ako sa atin. Alam niyo naman, sir, mina, minahal ko na yung ano natin na yan, istorba natin na yan.
Yun nga yung gusto kong sabihin sa'yo, Day.
Tsaka, sir, ang tagal ko na nagsiservisyo sa inyo. Ngayon mo pa ako paalisin. Wala man akong ibang mapuntahan dyan.
Yun na nga, Day, kasi binilin ka rin sa akin ng lola mo eh. Kaya ito nga, kinakausap kita, baguhin mo yung ugali mo. Kasi pag nawalan tayo ng mga suki, lalo yung mga ibang may tindahan na sa atin nag-grocery, baka wala akong mapasahod sa'yo. Kita mo naman pasahod ko sa'yo, four hundred a day. May internet ka pa. O, libre kain kahit anong kainin mo dun. Walang problema kasi nga, tulong ko na lang din sa'yo tsaka sa lola mo sa probinsya natin. Kaso pag ganyan, Day, kami naman yung kawawa. Wala na tayong benta, wala na tayong magiging customer na maayos. Tapos, baka ang mangyari nito, maghiwalay pa si Tisoy tsaka yung asawa. Kasi dapat, huwag ka masyadong mabait. Tsaka, antayin mo mangutang, huwag ka nagkukusa. Eh, tsaka yung pa, yung mga nagpapaload, huwag mo ikwento kasi hindi yung mga Mariusip ka, Day, eh. Baka mamaya, patawag ka sa barangay, magka, magka-problema sila, ako rin yung magtatanggol sa'yo.
Ay, wag naman ganun, sir. Eh, ako naman kasi concern lang. Pero kung ano, di, tahimik na lang ako, sir. Di na ako magkwento-kwento dyan.
Yun nga, Day, yun talaga yung dapat kasi kawawa naman yung lola mo kung saan ka titira dito sa Maynila, wala ka naman ibang kamag-anak, di ba? Tapos, minimum wage, magkano? O, ibabawas mo yung shampoo mo, babawas mo yung bayad sa tubig, kuryente, maglo-load ka pa, pamasahe mo, o tawas pa araw-araw. Eh, Hindi katulad sa, sa akin, maluwag, makain mo lahat ng gusto mo, pero yung mga bagay na hindi mo trabaho, huwag mo gawin. Tsaka lagi mo isipin, pag may bumibili, sila yung bumubuhay sa atin. Kasi yun ang bread and butter ng business, yung customer.
Eh kasi, sir, minsan kasi, sir, yung mga bata ba, balik-balik, balik-balik. Pwede naman mabili ng isa lang. Kailangan magbalik-balik pa sila. Nakakairita kasi, sir.
Eh, ganun talaga. Alam mo, sa totoo lang, yung mga, kaya nga tayo nagtinda ng laruan, na maliliit ng candy, kasi malaki din talaga yung magiging benta sa mga bata. I-approach mo lang na maayos, day. Kasi, tinan mo, paano na lang? Gusto mo ba habang buhay ka na lang tindera? Siyempre hindi, di ba? Ako, gusto ko someday magkaroon ka ng sariling bahay, pamilya, negosyo. Hindi pwedeng ganyan yung trato mo sa customer. Kasi pag ganyan ang trato mo sa customer na naiirita ka, tapos parang daig mo pa yung boss, hindi ka mabubuhay. Hindi mabubuhay yung anak mo, day.
Eh, sa totoo kasi talaga, sir, three months na kaming hindi nag-uusap ng boyfriend ko ba.
Eh,
Eh, pasensya na, sir, kasi mukhang nabaling ko ata yung galit ko sa boyfriend ko sa mga customer ba natin.
yun na nga. Eh, at least, inamin mo, okay na sa akin yun. Pero, mangako ka ha, na pagbalik mo doon, lalo bukas pag open mo, hindi mo na gagawin yun, ha?
Oo, sir. Pasensya na talaga kayo, sir, ha?
Eh, walang problema. O si... So, okay na, day, ha? Magkaintindihan tayo, ha? Basta bukas, gusto ko yung maayos, ha? Tapos bigyan kitang bonus pag talagang bumalik yung mga customer natin, ha? So, paano? Hatid kita? Sabay ka sa akin?
Ay, hindi na, sir. Kasi, biyahe pa si Tisoy dyan, sir. <laughs> Hindi na ako sasakay.
Sige, day.
<laughs> Sir, eto yung sir, oh, may dala akong jacket ba?
Baka mamaya, baka mamaya naman mabuntis ka nang wala sa oras. Teka, teka, ano bang tunay mo pangalan?
Ha?
Ano tunay mo pangalan?
Jelly, sir. Jelly.
Jelly na nga lang, wag na Buday kasi parang ang sangsang eh. Ha?
Opo, sir.
Sige na.
Sige, sir.
Mag-ingat ka ba kasama ito sa asawa niya, ha?
Opo, sir. Salamat, sir.
Buday eh, no? Talagang buday yung ugali eh. Kahit nakakaawa lang pag tinanggal, syempre. Binilin sa akin ng lola niya. <sighs> Kailangan makausap ko si Tisoy. Baka palayasan siya ng asawa niya pagka hindi naagapan yan. Ha? Yan ako. Kunin ko na yung gamit ko, alis na ako.